Bilisan mo, sobrang busy ko, hindi na ako makapaghintay.
Oo, malapit na akong matapos.
Ang mga tao ay abala, ngunit ang paggawa ng mga bagay ay napakabagal. Bilisan mo, hindi na ako makapaghintay.
Tiyo, 2 kilo ang sayo, 2 kilo ang ibebenta ko sa'yo ng 1 kilo sa halagang 100,000 total, 200,000 hoy lalaki.
Ano? Iilan lang ang prutas na ganito ay nagkakahalaga ng 200,000. May balak ka bang magsinungaling sa akin?
Natimbang kita ng tama, maaari mo itong suriin muli.
Huwag mag-review ng kahit ano. Mayroong ilang mga prutas tulad nito na nagkakahalaga ng 200,000. Sinabi ko sa iyo na tandaan lamang ang balat at dahon. Bakit ka nagbebenta ng ganito? Bumili ako ng mga dalandan, ngunit hindi ako bumibili ng mga balat.
Tito, wala akong niloloko. Nagbebenta ako sa lahat ng ganyan.
Hindi ko alam kung sino, pero dalandan ang binibili ko, hindi ang balat at dahon. Ngunit kung ibebenta ko ito ng 200,000, bibilhin ko ito kung ibebenta ko ito ng 150,000.
Kuya, bakit mo nasabi yan? Nagbebenta ako ng mga dalandan, inaangkat ko ito kasama ng balat, sanga at dahon. Pero wala akong niloloko kapag sinabi mo yan.
Kung paano siya nakapasok ay hindi ko alam. Ang alam ko lang, binili ko yung orange. Hindi ko binili yung peel. Maraming dahon na may balat na ganito. Binalatan ko itong orange at 1 kilo na lang ang natitira.
Tiyo, bakit may nagbebenta ng prutas ng ganyan? Nais kong bilhin ito, kaya ibinenta mo ito. Ngayon ay nakakain ako ng halos isang dosenang mga ito. Sabi mo hindi ka bibili, halatang pumayag ka na bilhin, tapos kailangan mong ibenta, walang pumipilit sa'yo.
Oo, kung gusto mong bilhin ito, kailangan mong subukan ito. Kung maganda, bilhin mo na lang. Pero binebenta mo na ba sa akin ngayon o scammer ka? O lahat pumunta dito at tingnan ito. Ibinenta niya sa akin ang scam na ito. 2 kilo ng mga dalandan para sa ilan lamang sa mga ito. Lahat, halika at tingnan.
Tiyo, dito ako nagbebenta ng mga gamit. Mangyaring huwag gawin yon.
Ngayon, binebenta mo ba? Kung hindi, sisigawan ko ang lahat na ihinto ang pagbili ng iyong mga produkto.
Hindi mo magagawa yon.
Wala kang hindi magagawa, binebenta mo ba?
Okay, ibibigay ko sa iyo itong bag ng prutas. Please, umalis ka na, huwag ka nang sumigaw.
Ganun ba? Pasensya na, salamat po.
Ay ate, salamat. Buti na lang at may sales girl na tumulong sa akin saglit.
Okay lang, ate.
Salamat sa pagtitinda mo ng mga ganito. Nahihiya din ako.
Wala lang, ate. Oh, ngayon lang ako nagbenta sa iyo ng ilang mansanas at dalandan. Ito ay pera para sa iyo.
Oh, salamat!
Nga pala ngayon lang, may dumating na babae para bumili ng dalandan. Ngunit pinilit niyang tanggalin ang lahat ng balat ng orange. Hindi ko maintindihan kung bakit may mga ganyan pa rin hanggang na ngayon.
Ay, hindi ko na alam!
Kung nagbebenta ka ng mga kalakal, kailangan mong maging maingat sa mga ganitong uri ng tao. Ngayon lang ulit siya nagkagulo. Kaya nakaramdam ako ng sama ng loob, itinaboy ko siya.
Ay, salamat!
Oh, patawarin mo ako. Babalik ako sa kumpanya para magtrabaho.
Buti na lang at bigla akong nakakuha ng libreng bag ng prutas. Aba, bobo ka kasi magbenta ngayon. Kaya lang naloko ako anong mali. Well, nasa kalsada ako. Malapit na sa bahay mo. Okay, nandito na si Mama. Ah, naalala ko, banggitin mo lang. Oh, Diyos ko! Ano sa tingin mo? Pambobo lang manugang kaya ko lahat. Napakahirap na kahit nanay ay kakayanin ang lahat. Oh, eto, babalik ako agad. Nanay at tatay niya iyon. Bumalik ang biyenan sa bahay ng kanyang magiging manugang para purihin siya. Nakakahiya talaga, kung hindi ang general manager. Humingi ng tulong ang anak ko, pero matagal akong sumuko sa kanya. Pero sobrang laki ng bahay, sooner or later magiging akin na ang bahay na ito. Pagbigyan ko lang ng konti, okay na. Hoy, bakit ka nagpakita dito?
Bakit tito, sinong hinahanap mo?
Bahay ba ito ni Tra?
Tama naman, pero Tio Tito, sinong hinahanap mo?
Tumahimik ka. Wala kang paraan para tanungin ako.
Pero kahit ganon, bakit mo sinasadyang pumasok sa bahay ng iba? Sino ang hinahanap mo?
Iba, sino ang ibang tao? Ito ang bahay ni Tra. Ang kasintahan ni Tan ang magiging manugang ko, pero kaninang umaga nakipagkulitan ka sa maling tao. Tindera ka lang ng prutas sa palengke, di ba? Kung titingnan mo ang paraan ng pananamit mo, dapat ikaw ang anak ng pamilyang ito. Di ba sasabihin ko sa'yo, malapit na akong maging biyenan ng may-ari ng bahay na ito.
Biyenan?
Pero ano pa? Ako ang kanyang biyenan yung tipong ibig mong sabihin. Sabi ko sa kanya kausapin ka agad. Pakiusap ko, nakikiusap ako sa'yo. Ano ang gusto mo ngayon? Hayaan mo akong gawin ito para sa'yo.
Halika, ikuha mo ako ng isang basong tubig, bilisan mo. Tito, padalhan kita ng tubig. Tito, anong ginagawa mo?
Magtaka kung ano, umalis ka kaagad, bilisan mo.
Mangyaring huwag masyadong masama.
Ano-anong ginagawa mo? Sinusubukan mo bang takutin ako? Alam mo ba kung sino ako?
Alam kong ikaw ang ina ni Mr. Tan, pero hindi rin dapat. Napakawalang galang na tratuhin ka ng ganyan.
Ang pangalang ito, naglakas loob ka pa bang tawagin ang anak ko sa pangalan niya? Liligawan mo ba siya? Yung tipong mahirap ka lang masama lang gawin ang dalawang bagay ng sabay-sabay. Hindi karapat dapat sa anak ko. Huwag mo itong ligawan.
Mga apo, hindi ko ibig sabihin iyon.
Hayaan mong sabihin ko sa'yo. Ang gwapo ng anak ko, talented lang yan. Ikakasal pa nga siya sa may bahay mo. Pag nakita mo yon, magagalit ka. Niligawan mo lang siya. 'Di ba tama ako? Hindi maaaring makipagtalo sa anumang bagay. Nakatayo ka pa ba dito? Naghahanap magmadali at linisin ang lugar na ito. O hayaan mo akong linisin ito para sa iyo.
Oo, nanay.
Saan ka na napunta ng ganito katagal?
Medyo masikip ang daan kaya late ako. Nasaan si Tra, nanay?
Sino si Tra? Mula nang dumating ang aking ina, hanggang ngayon makikilala lang ang katulong sa bahay. Walang katulad ni Tra.
Sinong maid? Mag-isa lang siya dito.
Sigurado akong katulong iyon. Kinaumagahan nakita ko siyang nagtitinda ng prutas sa labas, tapos bumalik ka dito para maging maid.
Bakit walang maid? Pero wala siyang sinabi sa akin. Siguradong mali si nanay.
Gaano mali ang mali? Sigurado akong katulong iyon. Simula nang dumating ang aking ina, kasambahay lang ang nakasalubong ko. Saan nagpunta ang kanyang katipan simula kaninang umaga?
O nag-hire lang siya ng maid. O ako
Sino ito?
yan ang manliligaw
Ano? Manliligaw mo ba yan?
ko. Oo. Pero sino siya sa tingin mo?
Ang manliligaw ko ay ang presidente kung tutuusin. Bakit ganyan ang suot mo?
So ano? Kaya ano na, nanay? Sabi ko pumunta ka dito. Hayaan akong gumawa ng magandang impression. Ano ang mali?
Nanay, inay, pasensya na po, misunderstanding lang.
Sinabi mo na ito ay isang hindi pagkakaunawaan. Ano ang hindi pagkakaunawaan? Tama. Ngayong umaga ako ay isang nagbebenta ng prutas. Ngunit dahil abala ang tindero, kaya ibebenta ko na lang sa'yo at ganito lang ang pananamit mo ay para pasayahin ka. Tanggapin ang iyong simpatiya. Ngunit sa hindi inaasahan, ito ay kontraproduktibo.
Hindi yun pasensya na dahil hindi mo alam na ako ang presidente ay manliligaw ng aking anak.
Mahalaga ba kung alam mo o hindi? Hindi mo alam na may karapatan ka. Tama bang punahin at kutyain ang iba?
Huminto, kalmado na ako. Marahil ay nagkaroon ng kaunting hindi pagkakaunawaan ng iyong ina, pero walang ganyang ugali ang nanay ko.
Kung ano ang hindi pagkakaunawaan ay isang hindi pagkakaunawaan, pero tumigil din siya. Hindi ko alam na kaya ko. Magagamit ko ang aking pananampalataya para mahalin ang isang tulad mo.
Sa alam ko rin ang nararamdaman mo para sa akin ay totoo at mahal din kita.
Mahal mo ba ako? Mahal mo ba ako? Sigurado ka bang mahal mo ako o mahal mo ba ang aking pera? Mahal ang status ko. Huwag mo nang ipakita ang inosenteng mukha na yon. Alam ko na ang lahat.
Anong problema, ma'am?
Anak ko, itatanong ko sana ito sa'yo. Tapos, ang manugang ng aking magiging presidente, kung ano ang gusto nito, kung ano ang kinasusuklaman nito. Kaya alam ni nanay na nambobola siya. Ito ay mabuti para sa iyo sa hinaharap.
Hindi mo na kailangan mag-isip ng ganyan. Ma'am, ngayon lang kailangan ni ma'am. Okay lang na huwag mo siyang masaktan. Ano ang kailangan upang mambola ito?
Tapos makakatulong din ito sa iyo na umasenso sa hinaharap.
Nanay, mahal na mahal ka niya. Kahit anong sabihin mo, dapat makinig siya. Nanay, mangyaring makatiyak.
Anak ko talaga, may ganong atraksyon.
Kaya mangyaring piliin ang iyong mga salita.
Pero hindi ko sinabi, nag-aalala ako hanggang kamatayan.
Hindi na kailangang mag-alala.
Kaya kailangan mong i-flatter ito ng kaunti. Nakakatuwa, gaano man kalaki ang ibigay nito, ito ay ibibigay.
Kaya sa oras na ito, gusto lang niyang ipakita sa kanyang ina. Kaya kailangan kong sundin ang gusto niya.
Okay. Anong tinitingin-tingin mo? Kung maglakas loob kang magsabi ng isang salita, huwag mo akong sisihin sa isang ito. Magtrabaho ka na.
Hindi mali ang pagkakaintindi ko.
Tama yan anak, wala kang. Hindi yun ang ibig mong sabihin.
Hanggang ngayon, ngunit tinatanggihan pa rin ng dalawa ang mga salita.
Hindi yon ang ibig niyang sabihin. Diyos ko, ako mahal kita. Sige, maiwan na kita.
Misunderstanding lang yan anak, alam mo rin. Anak kong si Tan, mahal ka lang nito, pero pagkatapos nito lahat ng tao sa bahay, lahat ay nakikinig sa akin.
Tama, tama, tama. Pagkatapos nun, anong gusto mong gawin ko? Narinig mo lahat ng sinabi ko.
Well, pakiusap ko sa inyong dalawa, kuya ay isang makasarili na tao. Sarili mo lang ang iniisip mo. Nakikinig pa rin ako sa nanay ko at tiyuhin hanggang 200,000 na pera ng prutas mula sa mga bahay ng ibang tao na kaya mo ring magnakaw. Tapos iniisip ko hanggang sa bumalik ka sa aking manugang, gaano kalala ito. Well, nakikiusap ako sa iyo. Huwag ka nang magpaliwanag ng kahit ano. Well, nakikiusap ako sa'yo. Ngayon wala akong sapat na lakas ng loob para maging nobya. Mangyaring umalis sa aking bahay.